So yun guys, magandang hapon po sa inyong lahat. At ngayong araw po ay araw ng linggo. At nandito po kami ngayon sa Binson. Binson po pala ito, hindi po pala Paracale, Barangay Agitpit. Dito pa rin po siyempre kay Nanay Rosa. At ngayon po mga kalingap ay mga ka-EDC. Hindi po kami makatrabaho, mag-aalaw na pa lang naman po ng hapon. Nagpasok po ako ng linggo kasi kailangan po namin ng materialis para sa Lunes. So ngayon, nag-order na po ako ng ngayong linggo kasi half day lang po yung hardware para bukas makapag-deliver din po sila ng materialis. So hindi ko na po i-update yung aking ginagawa kasi abangan nyo na lang po sa vlog ni KalingapEdu. Pero mga one week pa po panigurado. Tapos na po ito. At ngayon naman pong araw, yung update po ngayong linggo, simula po kaninang umaga, nakatrabaho naman po kami hanggang tanghali. Tapos ngayong hapon, pagka-break time namin, yan, yung sitwasyon po ngayon. Halos hindi na po makita yung bundok. Sobrang lakas ng ulan. At mamaya po bago kami umuwi, ay sisecure ko po muna si Nanay Rosa nung kanyang ulam, tsaka yung kanyang tinutulugan po kung may natulo. Kasi hindi pa po siya makakalipat dito sa aming ginagawa. Kasi wala pa po kaming materialis. Kailangan pa po bukas. So yan. Yun po mga kalingap, sana panoorin nyo po ng buo yung aking video. At please don't forget to subscribe and share. Grabe, grabe ang libag ko po pala oh. So yun, abangan nyo lang po mamaya. So yun guys, nandito po ako ngayon sa bahay no, ni Nanay Rosa. At may inayos lang po tayo saglit sa bubong ni Nanay Rosa. So yun, nabasa po ako. Ay. At mamaya po ipapagluto at si Nanay Rosa kahit ano lang, Lucky Me, tsaka itlog. Para sa kanyang hapunan bago po kami umalis. At tara po sa loob, kausapin po natin si Nanay Rosa. Tara po tayo. Ayan po, oh, grabe po ang ulan. So yun guys, grabe. Para po dyan natulo, Nay. Para natulo.
Hindi naman dito natulog ito may higaan.
So ayun, para may ilaw po tayo.
Ay, pinadakyan ko nga niyan doon sa ako ko ay oo, ay sige.
Ay, may kubo po ako. Tuluan doon. Tuluan po doon sa kubo.
<laughs>
Nabasa ako, Nay.
Doon ang hindi naman naturo baga doon sa kon doon. Doon sa Amerika.
Siya natulo doon, Nay.
Maampias lang.
Tsaka ang piyas pa. Duma naman kasi ano, ay ang pawid.
Kailangan ay Tulog na pagpagod ko.
Wala po yung remote na yun, Nay? Solar?
Kanyan, kakaunting oras lang ang nailaw sa gabi.
Ano ito tayo remote na yun?
Yan ang remote niya.
Ayan.
<laughs> Yan ang remote niya.
Boy, tara muna tayo, Nay. Patay.
Remote ng aking malaki ay
Oh. Lubat yata.
namamatay gawa ng kwan nata, kulog.
Yan, ganun pala dapat.
Pag motor ka po to.
Siya po. Natakot nga po magpatakbo ng motor kasi yung aking motor, kalbo na yung gulong.
Ay, <laughs>
Kaya dahan-dahan lang po kami, tapos ngayon nagulan pa. Mamaya, Nay, mauwi din po kami.
Makita rin kayo.
Mauwi rin po kami, pero lutuan po kita kahit laki lang mamaya, Nay. Para may ulam ko po mamayang gabi. Huwag ka po magbubuhay ng gaso, yung super kalan, delikado yun, Nay. Lutuan na lang kita mamaya kahit laki mi. Tsaka itlog ano, Nay. Papakugisin ng budget ay.
<laughs>
Budget ko po ngayon para sa mga aki ko lang yung sinama ko po baga dito, mga anak ko.
Ang galing ng mga anak ko, ano, malaki na.
Siya po.
Ang galing ng pare-parehas lalaki pala niyo.
Puro barako yun, Nay.
<laughs> Puro kagastusan. <laughs> Ang ganda naman din ng asawa ko. Ang bait naman.
Mabait man po yun.
Maalam din makisama. Ganun. Kakaawahan, maawa ko doon sa batang hindi. At ayaw di magkain kahapon baga.
Tamad po yun magkain ng kanin. Puro didi.
Gatas.
Kaya grabe po ang gastos.
<laughs> Kaya pag magtamad-tamad ka talagang lalaki ng bayan. <laughs>
Grabe ang lamig, Nay. Dapat po pala, Nay, may kasama ka dito. Ano, Nay? Pagkatapos namin ng bahay na ito, iiwan namin yung matanda namin kasama.
Anay ko.
<laughs> Bakit? Bakit, Nay?
<laughs>
Bakit gwapo naman yun, Nay? Tatay si Tatay Bisay.
Ay, nasa ang asawa na baga niya.
Mabrod na.
May namatay na. <laughs> Abroad na walang balitan. <laughs> Balo din pala niya. Yun nga, anak ko kung ayaw magparehas dito noong kasama ng aking anak.
Wait lang, Nay, at makabasa yung simento. Yangat ko lang.
Sabi nung inaanak ko sa kasal ay, anya, ninang, mamamahayag na raw ito sa iyo. Eh, sabi ko, Gina. Inabagit, kay inabot ng ulan.
Kaya lang pala naigay ako. Kung wala mai pandun ay. Kaya nilagay ng gagawin inidoro. Yung isa. Grabe namang ulan yun. Kamalas-malas ng ulan yun.
Malapit na na yung bahay nyo, mga isang linggo na lang. Tapos na po namin yan.
Salamat naman sa inyo. Eh, kita lang at ako ay dating sa buhay ko ang anak na nakakamitin ng kapag
Saka po. Si Papa Ids. Hi.
Sinel, Edo Montano.
<laughs>
Galing na.
Baka po bukas magpunta lang po dito.
Bukas daw eh, na, na.
Kasi magbabayad po sa hardware.
Tagal-tagal na niyan. Wala pa. Kadalawang taon na yan.
Nagbabalik-balik po dito.
Sige ang uli-uli nandito.
Baka po bukas kasama yung asawa niya.
Sabi na, magsasama niya. <laughs>
Maganda po dyan magligo-ligo, oh, dagat.
Kilala mo yun, ang galing ng mga anak ko ngayon naglangoy. <laughs> Yung maliit ay nakakaawat na nagutom kahapon.
Ay, oh, kahapon yung anak ko, naligo kahapon.
Nagutom. Yung planong ina ng gatas.
Didi.
Eh, wala namang balik sa tubig. Malas-malas na mga ubusan na nakin anak ko ng tubig ng mainit. Simple baka naman ang tubig na hindi mainit. <laughs> Panta nakin na ay hindi mo pinakain. Ay di nagutom. Hindi pala nung mahilig magkain ng kanin. So hindi pa pala ay ang laki na.
Akala ko na eh, nagpunta dito kayo na anak mo.
Mga taxi.
Ah, mga nangangaral po pala ng ano, ng salita ng Diyos.
Manghihikayat.
Nanghihikayat.
Mag-ano ko sumati sa kanila. Ang dami ko nang pinasukan ng ganyan na. Sasabihan ka pang bungog.
<laughs>
Mga tanga.
Wala siya sinasabi ang bungog.
Ay, anak ko sa akin yung yata ay born again. Ay, may saksi naman ito.
Oo.
Makinig ka niya, nanay ha. Eh di, nakikinig ako, nakaraka yung kamay niya dito sa ulo ko.
Sa ulo niyo po.
Nakikinig ako, wala akong rinig. Nakatayo ako. Di na nga ako nag-iimik at ang sabi, makinig.
<laughs>
Sabihan pa ba akong bungog? Ah, sabi ko, di ko kayo ang mga bungog.
Tama nga na wala.
<laughs> Ay, nagbubuisit talaga. Talagang ako eh.
Ang sabi, makinig. Tapos sasabihan ko po bungog.
Oo, sabihan pa akong bungog.
Ano Ano?
Nakikinig na nga ako, di na nga ako nag-iimik.
Ay, narinig niyo po sinabihan kang bungog.
Dahil nagpalakod ako ng bungog. <laughs>
Pastidio, ano?
Pastidio talaga. Eh, ako nabibisit, sabi ko, hindi na.
Sabi-sabi mo na makinig, sabi
Hindi na ako magpako sa inyo yan. Makikinig ka na nga. Sabi ang kapambuhog. <laughs> Eh, walang hiya. Eh, hindi na ako nag-uro. Eh, puta, natin yan, kikinig ka na nga. Sabi ko, pagsasabi ang bungog. Ang sabi ang parang makinig at makikinig na nga, bungog pa man din.
Ay, yung radyo niyo po.
Maigi.
Hindi niya tayo napatay.
Ha?
Yung radyo.
Pinatay ko yan.
Ay siya. Kapatay po pala. Ito na pala remote.
Hindi mo ba kala ang pala anak ko eh? Kala ko nga, bisita ninyo. Kaya sabi ko eh, ano natin? Wala tayo dito maipakapit sa inyo. Walang pag-iinggal.
Ayos lang po yun sa kanya. Para sa akin naman po, Nay, kahit ano pong relihiyon, ang mahalaga po, may paniniwala ka sa Diyos.
Ay, tama.
Paniniwala ka sa Panginoon. Huwag takot.
Ang mahalaga, huwag kang mag-alis sa dati mo. Kung anong relihiyon mo yun.
Ako po, Katoliko po talaga ako, pero di pa umalis.
Oo. Ang Katoliko ay maalalahanin. Maalam kita, mga lahat, sabagay, propeti, samahan. Ayun, aking katarong yun, yung pinunta na yun, yung pinupuntahan nila ay yung mga kami dati yun. Paano? Nung primero dumating yan dito magmamasid. Nang magmamasid na tutoy ng kuwan. Ay, para na maganda yung layang diyan, uli-uli dyan ay. Yung awa naman ng aking bisita, yung aking nil na yun, naaawa naman at malayapos-yapos sa kanya yung dali ng magdala kita.
Oh?
O, kuya na ang tawag. Ay di, yung awa ay di, yan, yung bahay na yan. Yung bahay na yan, bago diyan may dingding na puti. Binigyan sila ng pera. Ay ako ang kinakantyawan lugod. Maigi pa raw sila. At yung binigay daw ni Nene, ni Edo Manzano, maipundar nila, pagpundar silang bahay. Sabi, wala akong magagawa. Kung yan ang naabot ng pera lang na binibigay sa akin ng aking anak-anakan, ay di. Pasensya ako at ang nabili na akong pagkain ko.
Ayos lang po yun, Nay, kasi may natitira ka pa naman. Kasi sila, mga bata pa, ikaw naman po, yung pera, pangkain mo na lang po muna. Ngayon, Nay, may bahay ka naman po malaki.
May bago ko ng bahay na malaki. Ay,
Inggit na naman sila niyan. Ang sabi nga anak ko ay ako raw ang
grabing ganda nito. Baka ikaw ang pinakamagandang bahay dito.
Ako raw siya. Ako raw ang prinsesa dito.
<laughs>
Yun ang lagala ko sabi noong yung kasama ninyong yung termin nasa van.
Oh, GP Alivio.
Ay, anya nanay. Ay, anya nanay, ikaw ang prinsesa dito. Tinamuan niya. Mayari lang yan, ikaw naman ang pagagandahin namin.
Oh,
Wala lalaking paggadat maidat na.
Ayos lang yun ay para ma-experience nyo po kahit may edad ka na. Yung mapaayusan ka man lang.
Yeah.
Mapalo ka daw po, mapa reband. Sa paligo, mapa-spa. Oh, prinsesang prinsesa, lula, nay.
Kaya sabi ko eh, ayos naman ang mga kwangkong yan, ang galing nito mga kaya akong tutuwa. Kaya baga na ko pag di na nagdating, sabi ko nakakalungkot, mas ako nakatiga na dito paggabi. Kailan na roon natin
Nakakaburing dito, nay. Pagkagabi, bubuhay niyo po yung radyo nyo.
Ay kaya nga lang tutuusin mo
Ayos na po yan, nakatuning na yan.
kung paano pag natigil.
Yun nga lang, pag minsan nawala ng ano, sagap.
Pag kung baka roon natigil, pag dadating ang tunog. Kaya sabi ko doon, sa taong yung kay Ido, dahil pa natin anak kong bilhin mo ay yung radyong apat ang pila na, hindi isinasaksak sa kuryente. Yung walang charger, yung apat lang ang pila. Ay, dalawang radyo ko na ang dinala nun dito. Naiinggit yung mga kuwang ko anak ko tuti na may mga pangalan ko.
Ay, grabe. Ano?
Basta dalhin, may mga pangalan kong gayaan.
From And Tess Idpau.
Gawa yan, din na yun. Yung idong yun, yung ang may mga gawa na. Maski yung mga bag ko diyan, may pangalan, yung mga pangalan ko gayan.
Nay Rosa, bakit po Neil ang tawag nyo kay KalingapEdu? Bakit Neil?
Ayun ang sabi niya, ay, yung ang pakilala niya sa akin ng primero. Sabi, ano nga baga nakin, sinabi ko ang tunay kong pangalan sa kanya. Ano ba po niya ang pangalan mo? Sabi ko, ito ang aking anak ko, Rosa. Ang panan ay nakatutok na sa akin yung video. Sige pala ng lakad niya ay naka-video na ako. Sabi ko, kung ako pala nakibibilangguin ay huling-huli na.
<laughs> Huli ka na drug, ano, by bus. By bus operation.
<laughs> Yun, nagkakayas ako ng walis yung pagdating. Igang kayas ko, di ako nag-aalam katungo kung gayan ay. Ang pala ako naka-video na. Naglilibot pa rin dito sa bahay kong itong bulok.
<laughs>
Nadatnan ako diyan sa may daan kong yang isa.
Buti ka pa nga po na ano. May bahay ka kahit paano, ako wala man lang. Tagal na rin po ako nangungupahan.
Tagal ko nang gumagawa ng bahay, wala pa akong sariling bahay.
Daw sarili. Kaya pag nga anak ako, Tutoy, ay pinakakanta, kakantahin ko yung ang aking kahali maliit na dampa.
Baka bukas na kasama na naman yung magaling kumanta si Arjun.
<laughs>
Ito magang bata-bata no, magaling kumanta no. <laughs> Grabe ang kulog-kulog na yun.
Sabi may, pwede naman anakin tulain yung Tutoy. Sabi ko doon kay Nido. Pagka doon sumagkasaramang yung tatlo sila ay, kasama yung may naghahawak nitong bana ito. Saka yung asawa, inaakit nga ako niya doon sa kanila. Lagi pa na niya nanay baka bakasyon karon sa bahay namin. Saan baka nakin ang bahay niya? Sa Daet din yata.
Sige na, Nay. Kala po tayo mapagkuya mag-istorya. Trabaho po kami, medyo nagahulaw na.
<laughs>
Patayin ko na po mga to, Nay. Nay, mauwi na po kami.
Ingat lang.
Kain ka na lang po dyan, Nay, ah. Meron naman po dyan yung Lucky Me. May itlog.
Niluto na yata. Ay, ang galing naman.
kasama ko.
<laughs> Niluto na.
<laughs> Para di ka magluto, Nay, kasi delikado yung ano, super kalan.
Aha.
Ay, tayo.
Di mo ano yung Tutoy.
Huwag ka na pagbuhay niyan, baka masabugan ka, nasabog yan, ay. May kanin pa po tayong tirano. May Lucky Me pa. Para hindi ka na magluto mamayang gabi.
Salamat sa inyo, Tutoy.
Dahil pa po walang kanin.
Kayo, ha? Ingat.
Ay, na rin pala.
Ano, Tutoy, papasok ko yun. Yun, nasa bag.
Ay, kahit dyan na lang po yun, ay. Yun, dito po kami. Salamat po. God bless po.
Sige, Tutoy, ingat kayo.
Salamat, Nay. So yun, maraming maraming salamat po sa lahat. Araw po ngayon ng linggo. At uuwi na rin po kami ngayon. So yun lang po. Maraming maraming sa lahat. Maraming maraming salamat sa lahat. God bless.